Mabilis na inaksyonan ng Gabaldon Police ang isang insidente ng pananaga na naganap sa loob ng isang paaralan sa bayan ng Gabaldon nitong December nine, twenty twenty-five. Sa ulat ng Gabaldon Police, isang nag-aalalang residente ang agad na nag-report sa istasyon bandang eleven fifty ng umaga nang masaksihan ang kaguluhan sa loob ng Gabaldon Elementary School sa Barangay North Poblacion. Batay sa investigasyon, nag-ugat ang gulo sa mainit na pagtatalo ng suspek at ng unang biktima kaugnay ng hindi pa nababayarang utang. Mula sa argumento ay nauwi ito sa suntukan. Sa gitna ng tensyon, sinasabing kinuha ng suspek ang isang bolo mula sa tricycle ng unang biktima. Pilit namang umawat ang ikalawang biktima upang mapigil ang kaguluhan, ngunit sa halip ay tinamaan ito ng bolo at nagtamo ng sugat. Samantala, nasaktan din ang unang biktima dahil sa pakikipagsuntukan. Agad na dinala sa Gabaldon Medicare Community Hospital ang dalawang biktima para sa agarang lunas. Hindi nag-atubili ang rumisponding pulis na arestuhin ang suspek sa mismong lugar ng insidente. Na-recover din nila ang bolong ginamit umano sa pananaga. Ayon sa mga otoridad, inihahanda na ang kasong frustrated homicide na isasampa laban sa suspek sa Office of the Provincial Prosecutor sa Cabanatuan City. Nagpahayag ng pag-alala ang ilang residente dahil naganap ang insidente sa loob ng isang pampublikong paaralan, isang lugar na inaasahang ligtas para sa mga bata at guro. Panawagan nila ang mas mahigpit na seguridad at pagtutok sa mga alitang maaaring mauwi sa karahasan. Samantala, tiniyak ng Gabaldon P N P na patuloy silang nakaantabay upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa komunidad. Muling pinatunayan ng Bureau of Fire Protection o B F P Nueva Ecija ang kanilang malasakit sa komunidad matapos matagumpay na maisagawa ang ikaapat na Zumba for a Cause sa N F A Grounds, Maharlika Highway, Cabanatuan City. Pinangunahan ni Fire Senior Superintendent Roberto C. Miranda, Provincial Fire Marshal, kasama ang mga city at municipal fire marshals at O P F M staff. Ang naturang aktibidad na layong palawakin ang kamalayan sa kahalagahan ng kalusugan at wellness, hindi lamang sa hanay ng B F P kundi maging sa buong komunidad. Hindi lamang adbokasiya sa kalusugan ang sentro ng aktibidad. Pangunahing layunin din nitong makalikom ng pondo para sa mga nangangailangan. Ang lahat ng nalikom ay ilalaan para sa iba't ibang programang pangkawang gawa gaya ng gift giving at feeding program sa piling komunidad at institusyon.
Ngayong taon, apat na benepisyaryo ang nakatakdang tumanggap ng tulong mula sa aktibidad. Eta Community sa Rizal, Home for the Girls sa Palayan City, Bahay ni San Jose sa San Antonio at Tahanan ng Damayang Kristiyano sa San Jose City. Ayon sa B F P, bahagi ito ng kanilang patuloy na pagpapalawak ng Community Outreach Program upang maabot ang mas maraming sektor na nangangailangan ng suporta. Malaking papel ang ginampanan ng mga katuwang sa organisasyon upang maisakatuparan ang programa. Kabilang sa nagbigay ng suporta ang S M City Cabanatuan, Hotel Sogo Cabanatuan, Nueva Ecija third District Board Member E J Hoson, A B C President, Barangay Chairman Christopher Lee ng Barangay Pagas, Cabanatuan City. Ipinahayag ng B F P Nueva Ecija ang kanilang pasasalamat sa mga sponsor na patuloy na sumusuporta sa mga gawaing pangkomunidad ng ahensya. Sa pagsasama-sama ng mga kawani ng B F P, kapartner na institusyon at mga kalahok ng Zumba event, muling naging makulay ang layuning pagtulong habang isinusulong ang isang malusog at mas aktibong pamumuhay. Nasawi matapos pagbabarilin ng isang pitumpu't apat na taong gulang na negosyante ng dalawang hindi pa nakikilalang suspek na sakay ng motorsiklo sa harap mismo ng kanyang tahanan nitong Biyernes ng umaga, December five, twenty twenty-five sa Jaen, Nueva Ecija. Kinilala ni Major Ernesto V. Esguerra, hepe ng Jaen Police, ang biktima na si Teodoro de Belen, isang manager ng isang insurance agency at residente ng Barangay Sapang. Batay sa inisyal na investigasyon, nasa labas ng kanilang bahay ang biktima bandang alas nuwebe singkwenta ng umaga nang dumating ang dalawang lalaki na sakay ng itim na motorsiklo. Agad bumaba ang backrider at dalawang beses na binaril sa ulo ang biktima na kaagad nitong ikinamatay. Naitawag lamang sa pulisya ang insidente makalipas ang apat na pung minuto o dakong alas diyes trenta ng umaga. Agad na nagsagawa ang pulisya ng Oplan Bakod at nag-review ng mga C C T V footage sa paligid upang makakuha ng lead sa pagkakakilanlan ng mga salarin. Ayon kay Major Esguerra, isa sa tinitingnang posibleng motibo sa krimen ay alitan sa lupa, bagamat nagpapatuloy pa ang mas malalim na investigasyon. Nag-iwan ng pangamba ang pamamaril sa mga residente ng Barangay Sapang dahil naganap ang insidente sa maliwanag na araw at sa mismong tahanan ng biktima. Tiniyak ng pulisya na paiigtingin nila ang presensya at seguridad sa lugar habang nagpapatuloy ang paghahanap sa mga suspek.